Hindi po namin alam kung bakit po siya natutulala na parang unyango. <laughs> Ayun guys, ngayon for today's vlog, nagluluto si call center na may, may beke.
Nilagang baka.
Nilagang baka pero nakatakbo ang baka. Din sa Ilaya.
Ano, nadurog lang ang laman ng baka pero
Pechay lang yan. Pero ang talagang tunay na lahok niyan ay North beef.
North pork, North beef.
Yeah.
Ayan. Nilagang pechay na may north.
Kasi kung magbabaka kami, hindi naman siya makakanguya at pagaang-bagang.
Kaya
With matching fried tilapia.
pero prito ang tilapia. Ayan guys.
Mm.
Dahil si
With sausawan.
dahil si Lips ay kagigising laang, eh, pinagluto ko na at nakakaawa naman.
Just woke up, guys. Wow. Talaga nagpapaganda sa tao eh.
Ang galing niya, ulam daw. Pagkakagat eh, potato.
Hoy, yung taba sa
Smash, smash potato yan eh.
Bumili pa ng ma- bumili
May, bumili pa ng gana ring sausawan. Yung pala yung smash potato.
Akala ko chicken fillet. Binili ko sa Dali.
Chicken fillet.
Smash.
Yung pala.
Oo.
Ah, masarap.
Hash. Hash potato.
Oo.
Mm Bagay sa ano, doon.
Masarap. Kaya lang eh, hindi na eh.
Hindi niya iulam.
Yan guys. Kawawa naman siya. Ba't ka ba nai-stress?
Eh!
A. Magra-road trip ka?
B.
B.
College ka?
Magpapabunot ng ngipin sa una?
College ka?
Hindi mo na nag Magpapablay.
Siga, wala pa. Susunod pa lang dito si Ga kasi siya ay nag-deliver sa Balele tapos siya ay namaraka daw di umano kasama si kasama si Ate Des. Ayan siya.
Hi! Kakatapos ko lang mag-deliver ng paninda ko.
Yan. Yan.
Bumili kayo sa akin.
Ito po yung kasambahay ni call center. Kasi si call center po ay mayaman na kaya
Oo, taga-bili ng pagkain eh.
Magluluto si call center ngayon, wala naman tayong ambag. Makikikain tayo ng tilapia at ng petchay na nakatakbo ang baka.
Yun, ang masarap. Ayun ang masarap.
Wala namang ambag ina ang didi nila ha.
Ano?
Wala namang ambag ng didi nila ha.
Kaya alis na kami. <laughs> Papatimpla nga pala ako kay kay kalabasa ng
Yun.
Hindi, hindi mo na, hindi na daw siya makahinga.
Makapagkape ka kayong dalawa?
Tina.
Hindi kayong dalawa?
Hindi naman nag-aalok si call center.
Ah, ay, pakakainin ko na nga kayo pagkakapihin ko pa.
Hindi pa kami nagkakapagkape ni Kika. Hindi pa kami nagkakape, pinipigilan ng ina at meron daw naman din ng creamy white.
Kayo.
<laughs> Ayun ah. Awang-awa na ako sa batang RE, kaping-kape na eh. Naituro ng ina yung creamy white. Are. Mm. Guys, kumakain na ang family Aki Asiman. Di man lang kami inaalok kahit tutong.
Oh, subuan. Sabi ko, kumain na kayo, kumain na kayo. Sabi ko, kumain na kayo.
Guys, ang sarap ng ulam namin for today's vlog.
Nga guys, kain.
May sawsawang toyo, kamatis, at saka itong nakatakbo ang baka, at saka
Kamatis. Kumain ka na.
Ah, gusto mong tuyo?
itong tilapia. Siyempre, ay, Siyempre, si Ate Des.
Oo, oh, bago mo ba?
Wala kang ba? Panggabi siya nga pala. Zebra siya ngayon.
Maalat ang tuyo.
And syempre, si Buntis. Manganganak na siya sa December.
Makikikain.
Yan. Kakain na muna kami ngayon.
Dali.
Hindi na bukas.
Kadiri.
Mag- Yan po, kakain na ang ano, bagong gising.
Bye guys, alam namang ang ulam ay may disabaw. Ang mga pinggan ni, ni call center ay malapad pa sa mukha ko. Paano yung dini na lang sa, sa, sa mangkok.
<laughs> Kaya dyan po siya kakain.
Parang ginawa na.
Yan. Ubos ang ano.
Ubos.
Ubos ang buntot.
Ang buntot. Ito na lang ang sasaidin ko.
Bay, siya na nga lang po ang makikikain.
Hi.
Pilian pa siya. Gusto niya ibuntot.
Ito tok ma. Ito na lang utak ng tilapia ang pagtsatsagaan.
Oh. Yan, yan. Utak kaya rin utak.
Aray.
Yun, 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 yun.
Salamat naman sa...
Naawa po siya. Binigyan.
Kinakain ko pa yun eh.
Patay, kinakain niya pa daw yan.
Ay! Patay, susubuan ko! Paupo ako.
Ano kumain? Namamatak lang ako.
Timot nakain pa, pinalayas na.
Beke. Si Beke, patayuin mo. At ako
So ayan guys, madami man kaming pagsubok na hinarap pero still fresh pa din kami. Ayan, ito nga pala ang gamit namin, ang 36 Skin by Marie, ang Bubble Whip Soap, Tone Up Sunscreen, and Super Serum at 36 Skin by Marie, ang Bright and Glow guys. Rejuvenating kit to guys, meron na siyang kasamang ah, soap, toner, at day and night cream guys. Ayan. Kaya naman na magtataka kayo na kahit madami kaming problemang hinaharap ay talagang hindi tumatanda ang aming mga pagmumukha. Hindi nangingitim dahil meron kaming sunscreen. Lalagay namin sa yellow basket at sa comment section kung saan namin nabibili ito. Ayan.
Guys, yun niya. Dahil sa sobrang tagal maluto, nasulak pa ang mantika, ubos na ang laman.
Ay, hindi ka, buhay pa ang gasol talaga.
Buhay, ay, buhay pa pala ang siling, guys. Wala nang laman.
Oo nga.
Hoy, call center, may malaking pusa din eh. Bugawin mo. Dalaan mo. Bilisan. Ang bagal naman.
Diyos ko, ang pusa bagang tinatawag.
Ubos ang laman ng isda. <laughs> Bakit naman?
Inang ginawa skeleton!
Patay nga.
Diyos ko!
Ano ginawa?
Hindi pa luto eh!
Ang laki ng pusa dito. But
Sayang ang gasol. Skeleton pala.
Hindi pusa, musang.
musang po, musang.
Hindi pa luto.
Ah, hindi pala ito yung ubos ang laman.
Magaling si call center, wala nang itinira sa pusa eh.
Awang-awa nga ako sa pusa. Wala nang tinik na itinara.
Ano ga, nakakahinga kapag ah?
Hindi na nga.
Bigyan ng oxygen.
Bigyan ng oxygen yan.
Mer meron doon kayo sa intay ko yung...
Meron hiramin.
Ba't ang hudas na yan, hingang-hinga. Ayaw natin isugod sa santol. Ang daming oxygen doon.
Ay, hiramin ko ng oxygen.
Niramin mo na.
Diyan kayo sa intay meron.
Si Beke naman. Guys, hihinga lang ang beshi ko.
Ay, ito pala.
Hihinga lang ako guys ng isang, guys, hihinga ako ng isang linggo. Huwag niyo muna akong hanapin sa Gora Leeps ha. Hihinga nga ako! Sabi niya hihinga nga!
Ay, hinga!
Huminga ka.
Ba't ko ay pahinga
Ba't ka ari ay huminga?
Oh, hinga.
Hoy! Ututan nyo ng isa at makakahinga yan.
Tapos iba ko, ba't parang nagsawsawan?
Ano gawin sa usawan?
Hinawan.
Mekos, mekos naman.
Ano, ay pakain sa aso ata.
Ano pa kain sa aso ako gutom? Hindi pa ako tapos ipapakain mo sa aso.
Ay, ni Onad na pakain sa aso sa atin. Ano nga yun?
Yung ano, yung niluto ni tatay.
Nakakatuwa niya sa luhan.
Hasang?
Hasang.
Bye, hoy! Noong isang taon, nanghingi ako ng ulam kanaga. Ay sanay ako sa mga yan na may mga sinaing na tulingan. Eh, kabaga naman siya ko nandoon sa lamisa. Sinando ko, yung pala puno ng hasang na sinaing yung hasang, pakain pala sa aso. Nilunok ko ng lahat bago sabi, saan ka kumuha? Sa kaldero. Pakain yun sa aso, puro hasang yun. Nagaling si ate. Ginawang aso.
Pakain na yata yun sa pusa.
Mm.
Ayaw ibigay.
Walang awa eh.
Dalay.
Hoy, maawa naman kayo sa mga aso.
Ikaw Maria kay
Aka na.
Ako'y aso din.
Wala yun. Pinagsasabihin sige ka.